Bale po, kumusta na po kayong lahat? Ano po yan? Bale ang episode na ito, ano po, uh, magbibisita po tayo ng niyugan po. Oh, kung pwede na rin i-harvest ang mga niyog. Yan. Uh, bali, panandalian po muna nating iwanan ng ating palayan sa area number one at saka yung ating kamutihan po. Opo, yan, niyugan po naman ang episode na ito. Kumbaga, bibisitahin po natin at para ma-schedule na kung kailan yung harvest po. Yun, tara po, sama-sama po tayo. Andito lang po tayo sa gilid na rin ilog. Yan, dito na rin po tayo nag-intro. Yan, ito na po. Sama-sama po tayo. Oh. Bali, ito po ay area number ano, number number four. Opo, yan. Ito na po ang ganap. Yung mga niyog ay ating bibisitahin din eh. Oh. Purpose po natin ay para ma-schedule na, at saka kung sakali man tayo makaharvest po ay may green. Oh. Talagang tayo lagi walang kita <laughs> sa ating palayan. At ano, yung kamote naman, nagpapatanim pa ho tayo. May ilan na rin yung bumabagsak ah. Parang pwede na rin to. Wala po namang araw na hinihintay ang niyog. Oh. Yan po ay kumbaga mismong may-ari na yung magsasabi kung kailan pwedeng magniyog. Kumbaga hindi tulad ng kamatis na at saka ng mga sitaw na two days kailangan i-harvest, harvest talaga yan. Ang niyog po, kahit sabi mag one year, pwede pa yan. Oh, mahihintay, makakapaghintay siya. Mag one year, mag six months, yan, ganyan po ba? Ayun, oh, dalawang buwigan na yun, oh. Ito pa. Ganda ng palay nila eh. Oh. Yan, ito po yung dating palayan na ginagawa ko. Oh, yan, oh. Ngayon ay ating dadaanan na lang pagbibisita ng niyugan. Oh. Meron na rin po, tatlong luwig na yung magkakaigi din eh. Basta ho, pagka naka-alwan-alwan sa ano, siguro pagtutulungan namin magkakapatid yan. Oh. Tulong-tulong po kami pag kami minsan nagniniyog. Kasi nandyan na yung partihan na eh. Partihan na pala, no? Aba, makakapira na po, tulong-tulong na. Oh, minsan po naman sa mga gawain pala, yan, hindi tulong-tulong din. Oh.
Pag mapapagpirahan, mabilis. Yun oh. Aba, ay talaga po na bang makalusot nga ang pang gastos-gastos, uh, dagdag din. Oo. Yan ang gara ng palay na rin ngayon, aba. Mm. Pwede na, oh. Makakakuha po siguro dito ng mga ilang karga, mamaya mahal. Malalaan natin dun, eh. Ang dami na niya, eh. Oh. Kung natapos ko ang aking pag-aaral, di sana'y meron na akong dangal. May harap sa'yo't may pagyayabong. Sa panaginip lang ako may magagawa. Kayaman at katanyagan sa akin ay wala. Nang nanang sumpa. Natula din naman na yan, oh. Ang aking inay ang tangi kong tagahanga. Sa panaginip lang ako'y may magagawa. Doon ay kaya kong ipunin lahat ng bituin. Doon ay kaya kong igapos. Yan, utog din na yan, oh. Ihip ng hangin. Doon ay kaya kong ipagbawal. Buhos ng ulan. Ah, pwede na po. Yan, oh. May mga nangingisda, oh. Ano ka tayo sa gabal din, eh. Sa pangingisda na rin mga ari. Ari po na may sakop namin, aring areang ari, oh. Bibiritan ko na pa man din ay pala na may yung dama aking isda, mabubulabog. Ay, pwede na, oh. Ay, si Kuya ano pala? Kuya Bernie. Ako ito, marami na ang huli. Marami na. <laughs> Nakakain na ba kayo? Si Utoy pala rin ay, oh. Makakaligo ata. Binibisita ko rin ni Yuga. Pwede na, ano, Utoy. Meron na, ilang, tatlong buwig na, ano. Ha? Pagkadami naman yung dalandala.
Aray, dalawa lang, tigisa lang kami kay Bernie.
Uy, pang ano ba, dala rin na rin.
Aray lang ba?
Alam ba tayo, may huli na, oh. Bakit madumi na?
Ano yun? Pababa na kami ngayon kay Bernie.
Saan kayo pupunta?
Pababa. Patulay.
Ay, anong oras ba kayo lumusong?
Alas nuwebe. Ah, lamig ay.
<laughs> Ay, oo, mahirap mo ito manisid na nakakumot, ano?
Hmm.
<laughs> Oo, daw, paniwala ka rin pala yan, oh. Yan, si Utoy, oh.
Pwede na rin yan. Lasa ng ganito ano. Tilapiyang ano eh.
Malamig na.
Tilapiyang hiwalay kayo ng huli.
Hmm.
Sino marami na nahuli? Siya.
Tibar, tibar na.
Yung pa, no, veterans, ano. Shoutout si Goberneo, no. Goberneo, lahatin mo na. Tira mo lang yung maliliit. Oh, dami ng huli nila, oh. Yung pa, oh, may ano pa, oh, pang aquarium, ano. Anong pangalan mo ito isda ngayon?
Hmm.
Yung goldfish, yun, oh. Ang dami dito. Ba't ka nagkaroon dito nun? Dami na, oh. Kaya hirap makialam ng ganar, eh. Pag nakawala, ay, oh. Mm. Naip, huli nila, oh. Baka nga makawala, ay, lalaki, oh. Ah, jackpot, oh. Lalaki. Eh. Aba, aba. Nagpipigwas.
Malaki pa ang tubig ay.
Ay, ngayon, ano ba ang kagandang manisid, utoy? Ha? Hmm. Ari ba kayo, aring green? Ano, may huli? <laughs> Sabi ko nga din sa bata, mahirap manisid ng mag nakakumot. <laughs> Malamig, ano? Yeah.
Apat sila mga kami din.
Ah, ah. Yan ba ang iyo? Ayos na rin yan. Malamig nga baka.
Baka nasa dito ko eh.
Ha?
Baka nasa dito ko.
Eh, eh, siya nga ano. Kaya may palusong na, bye-bye dumakakay na daan. Oh. Pwede na rin, babalikan na namin na rin ni Yuging ari, oh. Katapos sa palayan. Oh, dami ng huli na kasentro na, ano. Nasaan na yung huli mo? Naisilid mo na ba?
May cellphone.
Yung pala talaga may sabitan na doon, ano. Sino may nagamas din si Babaw?
Kaya, hindi ko alam.
Eh, mag-ihaw ka. Ha?
Ano
Nakadali pa nga, oh.
Yan ay pag pumuno ka sa baba, hindi lang mataas.
Oo.
Ay hindi ka naman makarangan ng lambat din at anod.
Ay, para malamat, papagayon lang.
Pwedeng pa pa ganun, pwedeng pa ganun. Eh, hindi ari pa ganun. Payon lang sa tubig at malaking tubig yun.
Yari na, may, may dos kilo na baka ari, ano?
Wala pa yun.
Wala pa. <laughs> Ah, na, kalutin.
Ah, nakasentro ng ano, oh. Ang huli. Hahagis pa kayo.
Kanina mga isang kilo ang huli ko.
Oo.
Nabahan na naman eh.
Bakit inulam ninyo?
Hindi na, hindi na, hindi na. Hindi ako sumampo.
Oh, agi sa mo ko eh.
May away sila.
Tutuyo-tuyo yung lambat.
Ang niya, ha? Ubuhan.
Oo. Yan ang lamig naman na ano.
Ang panakon.
Aba.
Malamig na ulit pa.
Malamig na ulit. Ah, hinagisa na oh. <laughs> Dalang si eight. Lagi pong madalas marami nag-aano dito.
Sabi naman.
Nangingisda. Yan oh. Kaya kapag nagtatrabaho tayo dito, hindi mainip. Padali na naman na eh oh.
Ay, ang kahalan. Ano lang. Ano yan?
Di na yari, sa kluba mo rin.
Ay, nakalusot ko ay.
Makawala.
Oo.
Ah, baka na rin sa laba.
Wala, nag-ilaya.
Sayang ano. Ah, dala pati bato ay, kay Kuya Bernie ay.
Ang mga ahot ng gano'n.
Lapad ng buko ano. Kung laging ganun ang hagis. Aba, <laughs> wala nga yan. Oh. Humagis si Kaberne. Malupit. Hindi pa ba kayo ahon na to eh?
Maya maya. Ay, kaya na lang ito.
Ha?
Ay, hindi na lang ito. Bababa mo na ito. Hindi kanina at ano sa sa lagas lang.
Magana ang pamato.
Mababa lang, ano, makapal ang ano na rin. Ang hapon.
Tako, palabak na ito eh. Ah. Bali, malapit na nga pong niyugin, oh. Tayo diretso na po din sa labak. Taniman po natin ang niyog din. Kung kumusta na nga.
Oo, basta po ang lugar namin ay ilog. Ilog, sapa, palayan, gubat, palayan. Oh, yan po yung magkaka sulot-sulot ang tawag namin. Chu! Kaya mahabol lang aso ay. Tagal ko na pong hindi nakapunta dito eh. Kahit tsura na di yan. Kahulihan nung natin punta dyan, yung nilinis ko yung saging damuhan. Eh eh, ano kaya ngayon? Kumusta na? Hindi na ng tubig. Oo. Diyan po tayo susuot ulit sa gubat na yan. Kung kayo po pamilyar sa ating mga videos po. Oo. May kikulyawan. Yan na po yung ating ilang pananim diyan. No? Kumusta na?
Layo. Lalo na ho yung malalayo naming area pag walang ano, halos pag walang kalakal po ba, halos hindi na rin mapuntahan. Ay, lalim. Baba, baba. Ay, sakit. Yun, ah, ah, sukal uli agad. Pagkakabilis. Oh, ay. Sukal uli, oh. Pagkabilis. Kailangan ay pagkakadami pang upa. Oh. Dito po naman tayo hindi pag ano na upa. Oh. Aba. Ganyan po. Unawa ko po naman ang ano, ang bukid. Laki na nitong gabi, oh. Taas na ng ano niya. Sakwa. Pampakain sa baboy. Oh. Malaki na rin yung iba. Malaki na rin ang damo. Ari po isiningit ko na rin sa ating vlog at matagal na po rin hindi natin napupuntahan. Baka may lulumbo ay. Laki na rin naman na rin niyog. Oh. Ari po tinatsaga-tsaga ko lagi. Hmm. Ba. Para pag malaki na si Utoy ay naisipang magpunta sa bukid po ay may maaano din. May mapupuntahan ba? Aba. Yun lang po ang hangad ko din eh. Kumbaga may maani. Tapos yung aking mga anak po. Yeah. Mm. Ari po nung kung matatanda rin yun, ilinis na linis na yan oh. Ang pagkabilis-bilis naman sumukal ang damo eh. Ito na po yung ating ano oh. Yung kabilang area. Sukalan ay. Basta hula wag mabalot lang ang niyog. Wag lang mabalot. Ayan po na may tulo, magtutuloy. Mm.
Dapat every three months maghanda ako ng ano, siguro sampung katao para po mapalinis ang area na ito. Mm-hmm. five thousand every ano. Ah, sampu siya nga, five thousand no. Kaso saan nga ho kayo, saan nga ho ako kakamot agad noon ay sa Makati, kamot sa hindi Makati. May lupa ka nga, sukala naman, aring akin na na po. Hmm. Ito po hindi rin sarili. Ito po panggawaan. Hmm. Yan, gubat ay. Ah, ah. Ya. Aba. Malakal din ni dahon. Ang layo po naman pag ano na rin. Yung nga pong bunga na makakain na, hindi pa natin madali. Ay dahon pa kaya ano? Yan si Kabis Friend nine. Masipag lang ata lagi magtulog ah. Yan, baka po ito ipapalinisan pa rin natin. Oh, gawa ng sayang. Maipamana natin sa aking anak ay ano. Gubatan. Aba. Oh, okay po naman na. O, po. Punta tayo sa kabilang side. Yung mga niyog, papakita ko. Hindi po naman totally tudas na tudas. Yung linisin nga lang. Oh, yun. Oh. Kabilang side. Hmm. Kailangan si ano, ang kasama din ng pagbibisita, Prince Cobra. Oh. Buhay po naman ang tanim. Oh. Ano. Pa po yung iba. Oh. Baka cobra ang narito ay. Buhay po naman. Hindi naman sasabihin natin na walang wala. O yan po yung mga niyog. Oh. Ayun pa oh. Mm. Yun oh. Yan oh. Malalaki na rin po oh. Mm. Bala yan po. Salamat po sa inyong pagsama, sa walang suporta. Yan, ito pong mga part na ito, kahit kung Sa isang banda, sa ating mga viewers po. Sa akin po na ang episode na ito ay napakalaking halaga po para maipakita yung pinagmulan. Para sa akin po ito ay history ay. Oho, kung sa iba po na isipin natin na wala lang. Sa akin po ay napakalaking halaga na mai-documentary yung aking mga gawain po. Yun, salamat po sa inyong pagsama. Ano po. Uh, dito na rin po tayo tatapos ang vlog na to. Kung di pa po kayo subscribe sa aking channel, pa-subscribe na lang, pa-click na lang po notification bell para maging updated po kayo sa susunod ko pang videos. Hanggang dito na lang. Ingat po palagi. Happy lang. Bye.